Huwag kayong paloko. Ang masamang kasama'y nakakasira ng magandang ugali. Mag-ingat tayo sa ating mga hindi magandang pag-uugali. Di ba, di ba? Kasi nagiging hindrance yan. Resibo na sana ang healing. Naudlot pa. Di ba, di ba? Kaya mamaya magre-renounce tayo. Okay. Ingat po tayo sa ating mga kasama. Ibig sabihin, kung ang lagi mong kasama sakitin, sigurado ako masakitin ka rin. Kung ang kasama mo mainitin ang ulo, one day magiging mainitin ang ulo ka rin. Kung ang kasama mo chismoso, chismosa, sure po ako, magmamarites ka rin. O ba, minalala na kayo ha. Pero kung ang kasama mo, a community of Jesus the Alpha and Omega Ministry na nagdideklara ng pag-asa, na pag tinype nyo yung Jesus the Alpha and Omega Ministry sa social media, every day there is a healing. Every day there is a miracle.
Amen.
One day, one day, ikaw na may karamdaman, may sakit, magpapagaling ka rin.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Because the word of God in Matthew chapter 10, verse 7 to 8, for the kingdom of God is at hand. Heal the sick, cleanse the leper, raise the dead.